Magandang araw, mga kaibigan. Good news po ang pag-usapan natin ngayon. Pinakabagong survey sa Cebu. Parehas ito sa result of survey sa Mindanao na kung saan lahat ng PDP, yung Duterte, pasok sa Magic 12. Alyansa, wala na. Tumataob na po ang bangka. Ito, Brigada News FM Cebu, pinost nila, resulta ito sa survey, online survey ni Attorney Jorel Broca Patino Page, Senatorial Online Survey. Total number of votes cast is 42,700. So ito po yung nangunguna sa survey. Bong Go, nangunguna. 4,000, ano, 5,162 votes. Bato de la Rosa, 4,625 votes. Pangatlo, Jimmy Bondoc, 4,063 votes. Pang-apat, Rodante Marcoleta, 3,746 votes. Oh. Panglima, Philip Salvador, 3,337 votes. Pang-anim, Raul Lambino, 3,200 votes. Pang-pito, Jesus Hinlo, 3,012 votes. Pangwalo, Willie Ong. Nako, naisama pa si Doc Willie Ong. Nag-withdraw na ito eh. 2,681 votes. Pangsiyam, Victor Rodriguez, 2,453 votes. Pangsampo, Apollo Quiboloy, 2,264 votes. Number 11, Willie Revillame, 2,023 votes. Richard Mata, number 12, 1,392 votes. Okay. So, ulitin ko, may survey na last week ko ito na nakita sa post. Buong Mindanao naman, lahat po ng PDP 10 pasok. Ang naidagdag lang doon, Honasan and I think Bam Aquino. So dito sa Cebu, ang naidagdag is Willie Revillame and Willie Ong. Dalawang Willie. So, ano ang ibig sabihin nito?
Ang baluarte talaga ng PDP o ang Duterte is Visayas and Mindanao. Kaya kung mapapansin nyo, ang alyansa, wala na silang campaign rallies ngayon sa Visayas and Mindanao. Puros na lang Luzon. Kailan ba yung kuan? Batangas atang pinaka-latest. Before yung Batangas is Lucena City. Saan bang rally yung speech ng Pangulo na yung nasa pusi nila ang kalagayan ng bawat Pilipino? I think Batangas ito. O, hindi na Lucena. So, yun. Bakit ang alyansa hindi na nagrarally sa Luzon, ano, sa Visayas and Mindanao? Siguro, na naramdaman na nila yung pulso ng taong bayan. Lalo na dito sa Mindanao. Ang dami ng pangyayari na, oh, yung Pitogo, Zamboanga del Sur, mayor, ngayon lang, isinggit na to, BBM, BBM. Anong sigaw o singgit ng katauhan? Duterte, Duterte. Grabing napahiya sila doon sa Zamboanga, sa, I think Zamboanga, hindi ko na alam kung di Sibugay. Yung gobernador, sabi niya, gawin nating number 1 dito si Erwin Tulfo. Halos walang nag-respond. Pinagalitan ng gobernador ang mga mayor. Ang mga tauhan nyo, walay panihapon. So, super lakas talaga ang PDP, Mindanao and Visayas. Yung survey results ng Pulse Asia, yung pinaka-latest nila, ang rating po ni VP Sara sa Mindanao is trust rating o approval rating ba, 97%. Kay Bongbong Marcos Jr. is only 4%. Si Romualdez is only ilan, 2%. Sa Visayas, ganun din, mataas din ang rating ni VP Sara, 76%. Si mababa, hindi ko na matandaanan yung exact na ano, nasa, basta mababang mababa na si PBBM at Romualdez rating nila sa Visayas. Kaya siguro, naglunsad sila ng 20 BBM, 20 bigas meron na. Ayun, naglunsad sila. Maybe hoping to get more votes sa Visayas. Kaya lang nangyari, isang araw lang na pagbenta, wala na. <laughs> May 1, nagsimula sila. Promise fulfilled. Roll out, May 1, May 2, stop na. So, mabuti na lang at ang COMELEC, very consistent din sila na bawal sa batas.
Hindi ka na pwedeng gagastos. So, ano ngayon? Yun na ba? Promise fulfilled? One day lang na nagbenta. Tapos, yung bebentahan nila, ito, na fake news na naman si Usec Claire Castro. Kasi sabi niya nung una, lahat pwedeng makabili. Oh, ang gandang balita yon. Only to find out, vulnerable sectors lang ang makabili. Ano yan? Senior citizen, 4Ps, solo parents, and PWDs. Yun lang, napakaliit na segment ng ating society, promise fulfilled na. Oh, no way, huwag niyong lokohin ang taong bayan. Hindi ba? Nung nagkampanya ang Pangulo, nung bago eleksyon nung 2022, ano ba yung promise niya? Pababain natin ang presyo ng bigas para sa mga vulnerable sectors? Hindi naman. Para naman sa lahat. So, hindi pa na-fulfill ng promise nyo. Tapos, isang araw lang ang inyong promise. Kaya, not counted yun. <laughs> So, itutuloy ba nila after election? Let us to see. <laughs> Okay, so, good luck po. Sana maraming manalong PDP Laban, Duterte plus 2. Salamat mga kaibigan sa inyong pagtangkilik sa ating channel.